Apat na nakalalasong gawi na nakakasira ng paggalang sa iyo. May apat na nakalalasong gawi na maaring magdulot ng pagkawala ng respeto ng ibang tao sa iyo. Hindi lang ito basta mga kakaibang ugali. Ito ay mga asal na seryosong makakasira sa iyong reputasyon at makaaapekto ng masama sa iyong mga relasyon. Maaaring iniisip mo, eh lahat naman may masamang bisyo. At totoo yan. Pero ang mga gawin na pag-uusapan natin ngayon ay lalo nang mapanganib dahil tinatamaan nila ang mismong ugat ng kung paano tayo nakikitungo sa ibang tao. Mabilis nitong kayang sirain ang isang magandang pagkakaibigan o propesyonal na ugnayan. Para bigyang personal na perspektiba ang paksang ito, magbabahagi ako ng ilang karanasan ko mismo. Maniwala ka, marami na akong pagkakamaling nagawa sa daan at marami rin akong natutunan mula rito. Medyo hilaw at tapat ang mga kwentong ito, pero naniniwala akong sa pagbabahagi nito, mas matututo tayong lahat. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagwawaksi sa mga gawi na ito, makapagsisimula tayong mamuhay ng may dangal at respeto. Babalikan din natin ang mga aral ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na nagbibigay ng walang kupas na gabay sa kung paano mamuhay ng may kabutihang loob at saysay. Ang Stoicism ay hindi lang basta pagtitiis ng hirap na walang reklamo, ito ay tungkol sa paglinang ng panloob na kapayapaan, integridad at tibay ng loob. Kaya kumuha ka ng tasa ng kape, umupo ng komportable, at sabay tayong sumisid sa usapang ito. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Gawi bilang isa. Chismis. Maging totoo tayo. Ang pagchichismis ay isa sa mga gawi na halos lahat ng tao ay nahuhulog sa bitag pero halos walang umaamin dito. Dati, sobrang chismoso ako at kailangan ko pang pagdaanan ang maraming masakit na leksyon bago ko lubos na maunawaan kung gaano ito nakakasira.
Noong nasa kolehiyo ako, parang naging sport ang pagchitsismis. Kami ng mga kaibigan ko ay uupo ng matagal. Pinag-uusapan ang bawat maliit na detalye ng buhay ng ibang tao. Sa simula, para bang wala lang. Masaya pa nga. Pakiramdam namin, mas naging konektado kami. Parang may eksklusibong sekreto lang kaming alam. Pero ang totoo, ang chismis ay isang lason na unti-unting sumisira sa tiwala at respeto. May kwento ako na hindi ko ipinagmamalaki. May isang babae sa grupo namin. Tawagin na lang natin siyang Emily. Medyo naiiba siya, quirky, tahimik, at hindi palaging kasabay ng daloy. Isang araw, nalaman ko na may gusto siya sa isang lalaking masasabi nating malayo sa kanya. Imbes na itago ko na lang ang impormasyong iyon, ikinuwento ko sa mga kaibigan ko. Nagtawanan kami at mabilis kumalat ang kwento. Hindi nagtagal, nalaman ni Emily ang pinag-uusapan namin. Yung itsura niya nang malaman niyang pinagtatawanan ang nararamdaman niya. Sobrang sakit. Unti-unti siyang umiwas at kalaunan, tuluyan na siyang nawala sa grupo. Noong panahong iyon, parang wala lang, pero sa loob-loob ko, alam kong lumampas ako sa tama. Ang mga Stoic tulad ni Epictetus ay nagtuturo sa atin na magtuon sa sariling karakter at huwag makialam sa buhay ng iba. Kapag ikaw ay nagchitsismis, hindi ka lang nagsasayang ng oras. Nilalason mo rin ang pundasyon ng tiwala. Manatiling tahimik sa karamihan ng oras at magsalita lamang kung kinakailangan at kung gayon, panatilihing maikli. Epictetus. Ang pagtsitsismis ay sumisira ng tiwala. Kapag nakikibahagi ka sa chismis, mapapaisip ang mga tao kung ano naman ang sinasabi mo sa likod nila. Nagsisimula itong lumikha ng kapaligiran ng pagdududa at pagtataksil. Natutunan ko ito sa masakit na paraan nang bumalik sa akin ang sarili kong mga salita.
Isa pang pangyayari. Sa una kong trabaho, may isa akong katrabaho, tawagin natin siyang John, na sobrang sipag pero medyo tahimik at hindi palakibo. Isang araw, nalaman ko mula sa iba na may malala pala siyang karamdaman. Sa halip na igalang ang kanyang pribadong kalagayan, ikinuwento ko ito sa ilan naming katrabaho. Akala ko magiging interesting na topic. Siyempre, nalaman ni John. Nilapitan niya ako. Hindi galit, pero may matang puno ng sakit at pagkadismaya. Sinabi niya na pinagkatiwalaan niya ako sa impormasyong iyon. Akala niya marunong akong magdisiplina sa salita. Mula noon, hindi na naging katulad ng dati ang aming ugnayan sa trabaho. Nawala ang respeto niya sa akin at kasalanan ko iyon. Tinuruan ako ng karanasang iyon ng isang mahalagang aral. Igalang ang privacy ng ibang tao. Lahat tayo ay may sariling laban, sariling sakit. Sa tuwing ginagawa mong paksa ng usapan ang personal na buhay ng iba, hindi mo lang sila nilalapastangan. Ipinapakita mo ring kulang ka sa integridad. Ang mga Stoic ay naniniwala sa makabuluhan at makataong pag-uusap. Sa halip na pagchichismis, ituon natin ang atensyon sa mga positibong pag-uusap na nagbibigay lakas, hindi sumisira. Tandaan mo, kung may taong gustong magchismis sa iyo, malamang ay kaya rin nilang pagchismisan ka. Ugali bilang dalawa, ang kawalan ng pagkakatiwalaan. Pag-usapan natin ang tungkol sa pagiging hindi mapagkakatiwalaan. Maraming tao ang makaka-relate dito, at ito'y isang ugali na maaaring unti-unting sumira ng respeto ng iba sa iyo. Ang pagiging maaasahan ay pundasyon ng anumang relasyon, personal man o propesyonal. Kapag hindi ka maasahan, mabilis mawawala ang tiwala at respeto ng mga tao. May sarili akong karanasan tungkol dito. Noong nasa early 20s ako, kilala ako ng mga kaibigan ko bilang ang hindi matino sa usapan.
Madalas akong gumawa ng plano pero bigla na lang magkakansela o minsan hindi na lang talaga sisipot. Akala ko noon, wala lang yon. Busy lang talaga ang buhay, di ba? Pero may isang insidente na talagang nagpamulat sa akin. Ang matalik kong kaibigan na si Sarah ay nagplano ng birthday party. Pinaghandaan niya iyon ng matagal. Ilang linggo siyang nag-ayos ng detalye. Nangako akong pupunta ako, pero sa araw mismo ng party, may iba akong pinagkaabalahan at nagdesisyong huwag na lang dumalo. Hindi ko man lang siya naabisuhan hanggang ilang oras na ang lumipas mula nang magsimula ang party. Nang tumawag na ako sa wakas, ramdam ko sa boses niya ang pagkadismaya. Hindi siya nagsalita ng marami, pero alam kong binigo ko siya. Hindi na naging katulad ng dati ang pagkakaibigan namin pagkatapos noon. Hindi na niya ako iniimbitahan sa mga ganap at unti-unti kaming lumayo sa isa't isa. Ang pagiging hindi mapagkakatiwalaan ay parang sinasabi mong walang halaga ang salita mo. Kapag sinabi mong gagawin mo ang isang bagay, tuparin mo. Kapag nangakong pupunta, siguraduhing darating. Ito ay tungkol sa pagpapakita na nirerespeto mo ang oras at effort ng ibang tao. May isa pa akong halimbawa mula naman sa aking professional na buhay. Sa simula ng aking karera, may ugali akong tumanggap ng maraming proyekto kahit hindi ko na kayang sabayan ang lahat, tapos hindi ko naman natatapos sa oras. Minsan, hindi ko pa nga nasasabing mahuhuli ako. Basta na lang hindi ko na ihahatid ang output. Akala ko noon, maaayos ko na lang ito sa pamamagitan ng charm at dahilan. Pero hindi natuwa ang boss ko. Sa isang performance review, sinabi niya ng diretsahan, "Maganda ang trabaho mo kapag ginagawa mo ito, pero problema ang pagiging hindi ka maasahan. Hindi alam ng mga tao kung pwede ka ba nilang asahan." Masakit marinig, pero totoo. At iyon ang gumising sa akin.
Ang pagiging maaasahan ay hindi lang basta pagdalo. Ito rin ay tungkol sa konsistensya at integridad. Kapag nag-commit ka sa isang bagay, nakataya ang reputasyon mo. Sa bawat pagkakataong hindi mo tinutupad ang sinabi mo, unti-unting nababawasan ang tiwala ng ibang tao sa iyo. Paano natin ito maaayos? Una, maging tapat ka sa sarili mo sa kung ano lang talaga ang kaya mong gawin. Huwag mong piliting gawin ang lahat. Kapag nangako ka, tuparin mo. Kung may hindi inaasahang bagay na pumigil sa iyo, mag-communicate agad. Huwag mo na hintayin pang may magtanong. Ipakita mong pinahahalagahan mo rin ang oras ng iba, gaya ng sarili mong oras. Sa pagiging maaasahan, nakakamit mo ang respeto at tiwala ng mga tao sa paligid mo. Isang simple pero makapangyarihang paraan ito para patatagin ang iyong mga relasyon at bumuo ng matatag na reputasyon. Ugali. Bilang tatlo, ang pamamagitan sa pagsasalita ng iba. Medyo kontrobersyal ito dahil maraming tao ang gumagawa nito nang hindi namamalayan. Pero maging totoo tayo, ang palagiang pamamagitan habang may nagsasalita ay isang malaking senyales ng kawalang galang. Para bang sinasabi mong mas mahalaga ang sasabihin ko kaysa sa sinasabi mo. Isa itong ugali na hindi lang nakakainis, kundi nakakapagparamdam din sa iba na hindi sila pinapahalagahan o pinakikinggan. Dati, isa ako sa mga taong laging pumapagitna sa usapan. Akala ko noon, ipinapakita ko lang na interesado ako at matalino. Pero sa totoo lang, ipinapakita pala nito na wala akong respeto o pasensya. May isang personal na karanasan ako na talagang nagpatama sa akin tungkol dito. Sa isa sa mga unang trabaho ko, bahagi ako ng isang team na may lingguhang brainstorming sessions. Gusto kong magpakitang gilas, kaya't palagi akong sumisingit para ibahagi ang mga ideya ko. Madalas kahit hindi pa tapos magsalita ang iba. Akala ko proactive ako, pero iba ang tingin ng mga katrabaho ko.
Isang araw, habang nasa kalagitnaan kami ng isang seryosong meeting, pinutol ng manager ko ang usapan at diretsahang sinabi sa akin, "Kailangan mong hayaang matapos muna magsalita ang iba." Sabi pa niya, "Hindi ka talaga nakikinig. Hinihintay mo lang ang turn mo para magsalita." Napahiya ako. Pero hindi doon natapos ang lahat. Pagkatapos ng meeting, nilapitan ako ng isa kong katrabaho at sinabing, "Alam mo ba kung gaano ka ka-dismissive pakinggan? Parang ang dating, iniisip mong mas mahalaga lang ang ideya mo." Masakit iyon. Hindi ko nakikitang ganun ako, pero malinaw na ganoon ako nakikita ng iba. Ang pamamagitan sa usapan ay hindi lang bastos. Nagpapakita rin ito ng kakulangan sa pagpipigil sa sarili at respeto sa kausap. Pinahahalagahan ng mga Stoic ang pakikinig at pag-unawa kaysa sa pagsasalita. Ayon kay Seneca, dapat tayong maging matiisin at mahinahon sa ating mga pakikipag-usap. May isa pa akong insidente na hindi ko makakalimutan. Nasa bar kami ng mga kaibigan ko at isa sa kanila ay nagkukwento ng isang personal na karanasan tungkol sa kanyang pinagdadaanan sa anxiety. Sa kalagitnaan ng kwento niya, sumingit ako para ikwento rin ang sarili kong karanasan. Iniisip kong makakatulong iyon para maramdaman niyang nauunawaan ko siya. Pero tiningnan niya ako at sinabing, "Pwede ko bang tapusin?" Biglang nag-iba ang mood. Akala ko'y nagpapakita ako ng empathy, pero ang dating ay inagaw ko ang sandali niya. Doon ko na-realize ang isang mahalagang bagay. Ang tunay na pakikinig ay hindi lang basta pagdinig sa mga salita. Ito ay ang pagiging present at pagbibigay ng pagkakataon sa iba na ganap na maipahayag ang sarili nila. Sa pamamagitan ng pagsingit, pinuputol ko ang prosesong iyon at ginagawa ko itong tungkol sa akin imbes na sa kanila. Para matigil ang ugaling ito, kailangang sanayin ang sarili sa aktibong pakikinig. Kapag may nagsasalita, makinig talaga. Huwag lang maghintay ng pagkakataon para ikaw naman ang magsalita.
Bigyan sila ng sapat na espasyo upang maipahayag ng buo ang kanilang iniisip bago ka tumugon. Isa itong simpleng pero makapangyarihang paraan para maipakita ang respeto at makabuo ng mas matibay na koneksyon. Tandaan, kapag sumisingit ka, parang sinasabi mong mas mahalaga ang sinasabi mo kaysa sa sinasabi nila. Ang tunay na respeto ay nakikita sa pagbibigay halaga sa ambag ng iba at sa paglikha ng isang bukas at marespetong kapaligiran. Sa susunod na makikipag-usap ka, hamunin mong sarili mong makinig ng buo. Baka magulat ka sa dami ng matututunan mo at sa respeto na matatanggap mo kapalit. Ugali bilang 4. Ang pagreklamo. Ang pagreklamo ay isang ugali na hindi lang nakakainis kundi sobrang nakakasira rin sa loob. Iba ang minsang paglabas ng saloobin, pero kung palagi kang nagrereklamo, nagiging negatibong presensya ka na lang na iniiwasan ng mga tao. Inaagaw nito ang enerhiya mo pati na rin ng mga taong nasa paligid mo, na humahantong sa pagkawala ng respeto at pagkasira ng mga relasyon. Dati, isa akong talagang reklamador. Akala ko noon, ito'y isang paraan para makarelate sa iba, para magkaroon ng koneksyon sa pamamagitan ng mga sama ng loob na pareho naming nararanasan. Pero hindi nagtagal at napansin kong sobrang nakasasama pala ng ugaling ito. Hayaan ninyong magbahagi ako ng personal na karanasan. Ilang taon na ang nakalipas, may trabaho ako na talagang nakaka-frustrate. Mabigat ang workload, magulo ang pamamalakad ng management, at pakiramdam ko hindi ako pinahahalagahan. Sa halip na humanap ng solusyon o paraan para mapabuti ang sitwasyon, halos araw-araw akong nagrereklamo sa mga katrabaho ko, sa mga kaibigan, pati na sa pamilya. Lahat sila narinig na ang paulit-ulit kong hinaing. Sa simula, naawa pa ang mga tao. Tumango sila, sumang-ayon, at nagbahagi rin ng sarili nilang reklamo bilang pakikiisa.
Pero habang tumatagal, napansin kong may nagbago. Umiikli ang mga pag-uusap, iniiwasan na ako ng ilan, at bihira na akong maisama sa mga inuman o hangout pagkatapos ng trabaho. Ang huling dagok ay nang sabihin sa akin ng matalik kong kaibigan, "Mahal kita pero sobra ka ng negatibo. Nakakapagod ka ng kasama." Naniniwala ang mga Stoic sa pagtutok sa mga bagay na kaya nating kontrolin at pagtanggap sa mga bagay na hindi natin mababago. Ang palagiang pagrereklamo ay nagpapanatili sa iyo sa negatibong pananaw na hindi lang nakaaapekto sa pag-iisip mo kundi pati na rin sa tingin ng iba sa iyo. Ipinapakita nitong mas nakatuon ka sa problema kaysa sa solusyon at hindi iyon kaaya-ayang ugali. May isa pa akong karanasan na lalong nagpatibay ng leksyon na ito. Sa isang group project noong kolehiyo, isa sa mga kaklase ko, tawagin na lang natin siyang Mike, ay sobrang reklamador. Sa bawat meeting, paulit-ulit niyang sinasabi kung gaano ka-unfair ang workload, kung gaano ka-incompetent ang professor, at kung gaano raw kawalang saysay ang project. Nahawa kami sa negativity niya at bumagsak ang morale ng buong grupo. Nawala ang gana naming magbigay ng best effort. Gusto na lang naming matapos ito agad. Nang makita ko ito sa ibang tao, doon ko napagtanto. Baka ganito rin ang epekto ng pagrereklamo ko sa mga taong nasa paligid ko noon. Doon ako nagdesisyong baguhin ang approach ko. Nagsimula akong mag-practice ng pagpapasalamat at pagtutok sa solusyon. Sa halip na magreklamo tungkol sa trabaho ko, inisa-isa ko ang mga problema at humanap ako ng paraan para ayusin ang mga ito. Kapag pakiramdam ko, hindi ako pinahahalagahan, humingi ako ng feedback kung paano pa ako pwedeng mag-improve at maayos kong ipinahayag kung bakit karapat-dapat ako sa dagdag na kompensasyon.
Kapag magulo ang sistema, ako na mismo ang gumawa ng paraan para ayusin ang mga bahagi na kaya kong kontrolin. Hindi ito madali at hindi rin ito nangyari agad-agad. Pero malaki ang naging epekto. Napansin ng mga tao ang pagbabago sa ugali ko. Bumuti ang mga relasyon ko at unti-unting bumalik ang respeto ng iba sa akin. Naging isa akong taong gusto nilang makatrabaho at makasama, hindi yung iniiwasan. Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-share ito sa isang taong sa tingin mo ay kailangang makarinig nito. Sama-sama tayong magsikap na mamuhay ng mas mabuti, mas may respeto at mas may disiplina. Hanggang sa muli, manatiling matatag, manatiling stoic.